3, 2, 1.
Sa pagkakataong ito ay mababasa, mapapanood at marinig ninyo ang kwentong may pamagat na TheGauntlet. Ang kwentong ito ay sinulat ko at nalathala 1989 at iginuhit ng comics illustrator na si TecManalac. At ngayon dumako na tayo sa tampok na kwento sa araw na ito. Si Don Antero ang itinuturing na pinakamayamang landlord at may pinakamalawak na asyenda sa kanilang lugar. Ang kanyang salita ay batas na sinusunod ng kanyang mga tauhan, kaya labis siyang pinangingilagan at kinatatakutan. Sa kabila nito, meron pa ring nagtatangkang siya'y pagnakawan ng kanyang mga alagang baka. Gaya ng araw na yon, isang cattle rustler ang nahuli ng kanyang mga tauhan na nagnakaw ng tatlo nilang baka kaya nakagapos ang mga kamay na iniharap ito kay Don Antero. Maraming ulit nang nangyari kay Don Antero na pagnakawan siya ng mga baka at sanay na siya sa mga ito at kung anong parusa ang iginagawad niya sa mga nagkakasala. Nakangising sinabihan ni Don Antero ang lalaki na bibigyan daw niya ito ng pagkakataong makatakas, ganun din ng partidang makalayo at makatawid sa hangganan ng kanyang lupain. Kapag nagawa raw ito ng magnanakaw, ligtas na siya at malaya. Kinalag nila ang gapos ng lalaki na nagsimulang tumakbo ng mabilis patungo sa hangganan ng lupain ni Don Antero. Nang malayo na ang lalaki, inatasan ni Don Antero ang kanyang tauhan na ibigay sa kanya ang kanyang rifle at kabayo para tugisin ang tumatakas na magnanakaw. Sa sobrang lawak ng lupain ni Don Antero, bago makatawid sa hangganan ng lupain ito ang pinatakbong magnanakaw, pagod na ito at siya naman ay enjoy sa paghabol dito. Ganun man, nakakatanaw pa rin ng pag-asa ang hinahabol niya dahil malapit na nitong matawid ang hangganan. Ang problema, hindi na kinaya ng tuhod ng lalaki na umabot pa ng ilang dipa sa boundary. Inabot din siya ni Don Antero na mistulang lawin na sisila ng sisiw na nagmamakaawa sa kanya. Pero walang patawad ang sadistang si Don Antero. Isang bala ang ibinaon niya sa pagitan ng mata ng lalaki. Ang mga binibiktima ni Don Antero ay sa lambak na sakop ng kanyang lupain lahat nalilibing.
Madalas na si Don Antero ang mag-isang lumilibot sa paligid ng sakop niyang lupain at nakagawian na niya ito sa mahabang panahon. Kung minsan ay inaabot na siya ng dapit hapon sa paggala sakay ng kanyang kabayo. Katulad ng araw na yon, nalibang siya sa paggala at halos nagdidilim na ng kanyang ipasyang bumalik at umuwi na. Pinatakbo ni Don Antero ang kanyang kabayo pabalik sa kanyang tahanan. Para mapabilis siya ng uwi, dinaanan niya ang lambak kung saan marami na siyang ipinalibing na magnanakaw at biniktima sa laro ng kamatayan na labis niyang kinaaliwan. Habang tumatakbo ang kanyang kabayo, isang naaagnas na kamay ang biglang sumulpot sa lupa at hinawakan ang paa ng kabayong sinasakyan ni Don Antero. Nagulat ang Don nang biglang magdadamba at magwala ang kanyang kabayo. Dahil dito nawalan siya ng balanse at bumagsak sa lupa. Kumaripas naman ang takbo palayo ang kanyang kabayo na takot na takot. Pagtayo ni Don Antero, nasindak siya nang tumambad sa harapan niya ang mga agnas na bangkay na bumangon mula sa lambak na kanilang naging libingan. Pinaligiran siya ng mga ito at narinig niya ang sinabi ng isa na nagbalik daw sila para maglaro ng kamatayan. Laro raw ito bilang parusang igagawad nila kay Don Antero sa ginawa nitong pagpaslang sa kanila. Sinabi ng isa na bibigyan din nila si Don Antero ng partida na tumakbo para makalagpas sa ginawa nilang hanay. Nakita ni Don Antero na ang bawat isang agnas na bangkay ay may hawak na matulis na buto na nagsisilbing patalim na isasaksak sa kanya. Dahil dito, nataranta sa labis na sindak at takot si Don Antero. Tumakbo nga siya para tumakas, pero ang bawat daanan niyang agnas na bangkay ay iniuulos at isinasaksak sa kanya ang mga hawak nitong matutulis na buto. Kinabukasan, natagpuan ng mga tauhan niya si Don Antero na matigas ng bangkay at nakahandusay sa lambak. Sa katawan nito ay may mga nakabaon pang matutulis na buto na naging dahilan ng kanyang kamatayan. Nakita rin nila na nakabakas pa sa mukha ng bangkay ni Don Antero ang sindak sa pinagdaanan nitong kakilakilabot na kamatayan. Sa mga interesado sa nilalaman ng aking Komixpage TV, huwag lamang ninyong kalilimutang i-click ang subscribe button upang sa muli nating pagbabalik kayo ang maunang makakita sa aking mga updates dito. Thank you very much and God bless you all.